Alam niya yan.
Sa siko ilalagay, be, ha? Siko ilalagay. I tatakbo, iikot.
Ipit mo, Totoy.
O, ulit. Sige.
Oh.
Oh, ready? One, two, three.
Two, three.
Takbo! Takbo! Oh, takbo.
Takbo.
Ikot.
Takbo.
Pasa.
Pasa.
Takbo.
Baliktad ang ikot.
Ikot.
Pasa.
Pasa. Takbo.
Takbo, bilis. Bilisan nyo.
Ikot.
Nako.
Takbo.
Baliktad.
Bilis! Bilis!
Bilis, bilis.
Wala na sila. Oh, ulit, isa pa.
Oy, trial lang yun, be.
<laughs> Trial lang.
Kaya ba yun?
Oh,
Ang lupit, trial lang pala yun. Inigihan na nga nila.
practice lang kayo, be.
O sige, practice lang tayo. Isa pa.
Okay na yan, ha? Oh, eto na. Ito na talaga yung totoong game. Linya kayo, ha?
O, isa pa, isa pa.
Linya. Oh.
Galingan nyo ha, galingan nyo.
Yan. Oh, inom mo na. <laughs> Inom mo na daw. Be, galingan nyo, bilisan nyo yung pag-ikot, pagtakbo, at pagpasa sa mga kasama nyo para manalo kayo.
Oh. Oh.
Mga nanay excited.
Ayan na, ready na ba? Ready na ba?
Oh, ready na, ready na.
Okay na ba, guys? Okay na?
Ready?
Ready? One, two, three, go!
One.
Takbo! Ikot! Pasa!
Bilis!
Bilis! Takbo! Ikot! Pasa!
Bata!
Bilis! Takbo! Bilis! Pasa!
Talagang mabilis.
Nana.
Ang galing, ang galing ng red team. Kasi puro halos naka-red. Oh, ibigay na yung premyo ng red team. Yung taga-bilang. <laughs>
Oh, pila na kayo doon sa Nino.
From the sponsor of Ate Winnie Lynn. <laughs>
Pila, fifty.
Yung pong natalo, lagyan din natin sila ng premyo kahit tagbe-twenty siguro. Ha?
Benta lang yung premyo.
Ah, sabi kanina fifty.
Yung nanalo, fifty, di ba?
Oh, yung nanalo fifty, yung natalo twenty.
Oh, palit.
O, di ba?
Baligtad.
Palit, palit.
Ha?
Ba't sa kanila?
Ibang, ibang ano ulit. Ah, okay. Ah, ganito na.
Nabigyan mo na, nabigyan mo na?
Mali pala kami mga announcer. Ano ba naman tong mga M C na to?
Ay, nagmi-meeting na sila doon, hindi natin alam. <laughs>
Ay.
Binawi. Mali.
Binawi.
Hoy! Ba't nyo binawi?
Ah, ganito daw. Yung mga nanalo, hindi na muna sasali ulit sa palaro. Sa second game. Yung mga natalo, may ano.
May chance. Ano ba?
Go, go, go.
Go, go, go! Uy, kagalingan! Ay, muntikan! Ulitin mo na yun eh! Oh, yari kayo kay Ika. May, may plano. Pinag-isipan to. <laughs>
Oh. Kunin mo, tapos ano ka doon?
Uy, diskarte si Ika!
Hindi, kunin mo na. Takbo mo na doon.
Ay, tatakbo na ba?
Oo, tinatakbo nila eh.
Wait lang. Oh, wala daw tatakbo. Kailangan jumping din.
Ah!
Hindi, ang ibig sabihin, walang maghawak ng bola pabalik.
Ah, ganun din?
Ang dumi mo na ay.
Ah!
Ah.
Ganon pa rin, ganon. Bahala na kayo, diskarte nyo kung paano kayo makapunta rito, basta hindi malaglag.
Oo.
Ayan, ako!
Basta pagpabalik, walang hawak ng kamay.
Wait, wait.
Hindi.
Game na ba yan?
Oo, game na.
Balik.
Bilis, nak!
One, two, three, four.
Oh, dahan-dahan lang.
Sige, bilis!
Dahan-dahan lang. Yun.
Yun. Tapos,
Oh, ayan.
Ipitin mo, ipitin mo din.
Bawal. Oh, dapat ano mo pa rin siya, kakargahin mo pa rin siya sa...
Yan, talon mo, talon mo. Yan.
ah, yun lang. Naput pumutok. <laughs>
Oy, ano?
Isa pa.
Labo, labo.
Hindi, syempre, mangyayari yung puputok talaga.
Labo.
Well, ah, ano yun eh.
Siyempre, maipit eh.
Opo, mapipit talaga. <laughs> Hindi natural lang yun. O, tinan mo, sila hirap din eh.
Oh, ulitin natin, ulitin natin.
Huwag ka kasi tatalon para ano, hindi na ano.
Dahan-dahan. Huwag ka muna magtatak.
Hindi, kasi mahihirapan siya. Nakapalda po siya eh.
Mas maganda, italon mo kaya para ano.
O, kasi pahirap pag madulas.
Kasi kung ilakad mo,
Kahit ilakad mo lang. One. Game na to ha. Game na to. Ready. One, two, three, go!
Ay, salis ka dyan! Shoot! O, ikaw, kunin balik!
ipitin mo.
Tapos ipitin.
Oh, oh, amulan, amulan.
One, two, three.
<laughs> Pumutok talaga. Day, uubusin mo. <laughs>
Sige, tuloy na. Tuloy ba ba yun? Oh, tuloy.
Ah, talagang ano, puputok talaga kasi naipit yan eh.
Oh, sige, marami tayong lobo. Tuloy lang.
Go, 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 go.
Ge, diretso lang.
Go, go.
Go, go.
Meow, meow ah.
Ay, nako. Si Ate Jennifer pala ang magaling eh.
O, dali, balik!
Ngayon lang natin nakuha eh. Napakagaling si Ate Jennifer eh.
Sige, bilis!
Oy, nakashoot si...
Oo.
Si Madam.
Yun.
Aliyah, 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 Aliyah. Wow, napakagaling ni Aliyah. Ay! Labo, labo, labo. Lagyan niyo ng labo. Ah, Engineer Gladys.
Go, Lara. Go.
Lara, Lara.
One.
Shoot! O, bilis! Panalo na sila!
Ay! Konti na lang.
Ah. Oh, panalo na sila.
Ay! Yung mga natalo, dapat mag-celebrate kayo kasi may plus twenty yung sa inyo pag may chance kayong manalo mamaya.
Wow, may nanalo na pala.
<laughs> Mas kinongratulate pa yung natalo eh. Kaysa doon sa nanalo eh. Oh, yung tagabigay ng premyo para doon sa mga nanalo.
Sila po, sila.
Si Ate Jennifer lang pala makakapagpanalo.
Sa right side.
Ay!
Woo! Sandaan.
Ay, ang consolation
one hundred
Woo!
prize. Ito po ang consolation prize.
Sandaan.
Ito po ang consolation prize.
consolation prize.
Ito po.
Tagbe twenty yan dito, tagbe twenty yan dito.
twenty lang, twenty lang. Oh.
Kasi may chance pa silang manalo ulit.
Oy, Kuya Al, huwag kang magbibigay ng one hundred. Natalo sila. Ito, twenty. Ito nga ang twenty. Ayan. Oh, twenty.
Di kayo sumali.
twenty ang natalo.
Oo, maglalaro kayo.
Maglalaro kayo.
Bakit?
Para kay Aliyah.
Ay, isa, wala pa. Wala pa.
Ano laro?
Wala pa.
Bato ba topic?
Huwag naman. Grabe naman kayo.
Ay kung yung bata nga ay may nanalo ay dito pa kaya sa matanda.
Hep, hep, hooray?
Ilima na kayo, may kaparis pa. Tabla na naman yung isa.
Maganda nga yung straw.
Hepe puray na lang.
Yung straw na ano, isushoot doon sa bote.
Oh.
Ayun, maganda.
O Ate Bill, ikaw, ikaw ang taga-tutok ng mic.
Doon ka ma-challenge kung paano mo i-shoot.
Ate Bill.
Hooray! Kaya nyo yan. Yes, sir!
Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Wala pa! Ito magkakapatid na to.
Wala pa eh.
Halatang halata kayo ah.
Oh. Ready? Magbibilang ako ng tatlo. Yung go.
Pag, pagdating ng go, yun yung ano.
Yung go, yun yung go. Oo nga. Ika, tanggalin mo din. Bata, bata, bata.
Wala pa.
Bata. Yung bata, naliligaw. Kunin yung bata. May hawak na pakwan. Go! Ayan na po, ayan na. Nagkakagulan. Ayan. Go, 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 go. Mahirap hulihin. Dagdagan natin yung premyo. Tito Al, mukhang nahihirapan sila. Dagdagan natin yung premyo. one fifty! one fifty na ang premyo! one fifty!
Hindi pa, two hundred na!
Ay, nanalo na siya!
Hoy! one fifty na kayo ba? one fifty!
One fifty! Oh, taray!
one fifty! Sa mga tumatagal ang laban, mas may pag-asa pa kayo dahil pwedeng mag two hundred to.
One fifty! Si Iya, one fifty! Isa na lang!
one fifty!
Asa na isa? Hindi yan! Hindi yan! Hindi yan!
one fifty!
Ay! Panalo na! May nanalo na!
Ay, one fifty!
Na, one fifty.
Nahirapan po sila, talagang pinagpawisan, kaya sulit yung one fifty. Yung mga natalo, mataas ang consolation nyo dahil natalo kayo, nahirapan din kayo eh.
Dalawa.
Napatagpo ang engineer at saka architect ah. <laughs>
Ay, opo, Brad. Oh, sige, sige. Salamat po sa Diyos, Brad. Yung nanalo, gawin na natin one fifty. Yung nanalo nga eh.
Yung nanalo daw, one fifty. Yung, ay, dito muna yung one fifty.
Naku. Oh, dagdag.
Dali.
Ito.
Ah, tatawagin natin isa-isa.
Oh, sige. Hindi, maganda sana sumasaya.